Paano nga ba mag-isip at kumilos ang mga self-made millionaires? Kung palagi kang nagtatanong kung paano sila yumaman mula sa simpleng buhay noon at marami sa kanila ay galing din naman sa hirap, oras na para alamin mo ang kanilang mga sikreto. Ang mga ugaling ito ay hindi lamang para sa kanila. Pwede rin ito maging gabay mo tungo sa pag-ahon mo sa hirap at pag-unlad ng buhay mo. Handa ka na ba baguhin ang mindset mo? Tara, simulan na natin ang sabay-sabay tayong umunlad ang buhay. Number 1, magsimula ngayon kahit maliit lang. Ang mga self-made millionaire ay nagsimula kahit maliit pa ang sweldo o di kaya maliit pa ang kapital. Dahil alam nila na hindi dapat sila maghintay at hindi dapat magsayang ng oras. Dapat umaksyon agad kahit maliit lang. Di ba maraming self-made millionaire na nagsimula sa maliit na puhunan? Merong lugawan na nagsimula sa 1,000 lang at lumago ang negosyo. Kagaya din ng bata na nagsimula ng kangkong chips business, di ba nagsimula sa napakamaliit na puhunan at napakalaki na ng negosyo ngayon at siya ay milyonaryo na. Kaya kahit maliit lang ang puhunan mo, ay huwag ka nang maghintay. Pwede kang magsimula kahit sa maliit lang. Number 2, live below your means. Alam ko maraming beses nyo na ito narinig, pero totoo na ito ay isang sekreto ng mga milyonaryo. Huwag nyo hayaan na yung lifestyle nyo ay mas mabilis pang tumataas kaysa sa income nyo. Maraming mga Pilipino na tuwing lumalaki ng onte ang sweldo, aba, lumalaki na din ang bahay, magpapalit na ng bagong sasakyan, bibili na ng latest na iPhone, walang tigil na pagpapaganda ng bahay at marami pang ibang gastos. Ang pagyaman ay hindi tungkol sa kung gaano kalaki ang kinikita mo, pero kung gaano kalaki ang naiipon mo at nai-invest mo sa pera mo. Ang living below your means ay hindi tungkol sa sobrang pagtitipid na feeling mo ay deprive ka na. Ito ay tungkol sa pagmamanage mo ng pera. Alam ng mga self-made millionaire na ang bawat pera na hindi nila ginagastos ay pera na pwede nilang gamitin para tumulong magpalaki ng income nila. Isipin mo, mas gusto mo ba yung mukha kang mayaman pero ang totoo, wala ka naman talagang ipon at investment? Or mamuhay ka ng simple pero ang yaman mo ay nakatago sa mga investments at properties mo?
Comment down below po kung simple ka lang mamuhay pero madami ka ng ipon at investment. Number 3, pagtrabahuhin mo ang pera mo. Ito ang malaking sikreto ng mga self-made millionaire. Alam nila, ang pera ay hindi lang something na kinikita at ginagastos. Ito ay dapat pinapagtrabaho mo para sa'yo. Alam nila na meron ka lang ilang oras na pwede mong ipalit para magtrabaho at magkasweldo. Alam nila na sa pagtatrabaho mo, by exchanging yung oras mo for money, meron lang siyang limitasyon kung magkano ang pwede mong swelduhin. Kaya ang ginagawa nila, katulong nila ang pera nilang magtrabaho para kahit hindi sila mismo ang nagtatrabaho, kumikita pa din sila gamit yung pera nila. Ito yung kumikita ka kahit natutulog ka lang. Isipin mo na ang pera mo ay mga empleyado mo. Huwag mong hayaang tumambay lang sila sa low savings account sa mga malalaking bangko. Pagtrabahuhin mo sila by investing sa stocks, mutual funds, Pag-ibig MP2, cryptocurrency, real estate at marami pang iba. Ang pera na nagtatrabaho at gumagawa ng mas marami pang pera. Ikaw, ano ang ginagawa ng extra mong pera ngayon? Nasa bangko lang ba at natutulog? O ito ay parang empleyado na kumikita ng mas marami pang pera para sa'yo? Paki-comment naman po sa comment section sa baba kung ang pera mo ay natutulog o nagtatrabaho para sa'yo. Number 4, huwag mong hayaan maging sobrang taas ng lifestyle mo. Ito yung tinatawag na lifestyle inflation. Sa panlabas, akala mo hindi ito problema. Bakit kaya sa palagay mo yung mga high-income earners, kagaya ng mga matataas ang posisyon sa trabaho, mga OFW na malaki ang sweldo, minsan sila pa yung walang ipon at maraming utang? Kasi pag tumataas ang income nila, na-promote sila, kasabay nito ang pagtaas ng lifestyle nila. Yung maliit nilang bahay, suddenly, hindi na enough. Gusto na nila ng malaki kasi lumaki ang income nila. Yung kotse nila na pwede pa naman at sakto sa pamilya. Pero ngayon, maliit na. Gusto na nila yung mas malaking kotse at mas mahal. Yung simpleng masaya na sila sa pagpunta sa mga mas murang bakasyunan ay hindi na din nagpapasaya sa kanila. Gusto na nila sa mas luxurious na lugar at naka-check-in sa mga mamahaling hotel. Magugulat na lang sila na yung itinaas ng sweldo nila ay hindi nakakatulong sa pagyaman nila. Naging tool lang ang itinaas ng sweldo nila or income para pataasin din nila ang lifestyle nila na madalas mahirap isustain.
Alam ng mga self-made millionaire na hindi lang tungkol sa pagpapalaki ng kita ang strategy. Instead, it's about spending less or maintaining your current lifestyle kahit tumataas ang income mo. Imbes na lifestyle nila ang tumataas sa dagdag na kita nila, ang mga investments at ipon nila ang lumalaki. Number 5. Build multiple sources of income. Kung isa lang ang income mo, ano kaya mangyayari pag nawala ito? Ang mga self-made millionaire, hindi lang isa ang source of income nila. Marami silang pinagkukunan ng income. Isipin mo na ang finances mo ay isang lamesa. Kung isa lang ang source of income mo at nawala ito, siguradong babagsak ang buhay mo at ng pamilya mo. Pero kung marami kang source of income, magiging matibay ang lamesa mo, mawala man ang isa, meron pa ding matitira. Ganyan ang mga self-made millionaire. Maliban sa actual nilang trabaho or active income nila, marami pa silang pinagkukunan ng pera, kagaya ng mga rental properties nila, mga negosyo, mapa-online man o kaya meron silang mga actual stores or mga franchise, meron silang mga stocks, pwede ring meron silang mga crypto investments, meron silang mga dividend-paying investments din kagaya ng mga MP2, mutual funds, REITs, or may mga co-op investments sila, o maaari ding nakatago ang pera nila sa high-yield savings account at marami-marami pang iba. Number 6, mag-invest sa sarili mo. Ikaw ang greatest asset mo. Kaya ang mga may pera, lagi silang nag-i-invest sa sarili nila. Dahil alam nila na kung hindi sila mag-i-invest sa sarili nila, hindi mag-i-improve ang finances nila. Paano sila nag-i-invest sa sarili nila? Sila ay naglalaan ng oras sa pagbabasa ng mga libro, nakikinig sa mga podcast na makakatulong sa mindset at finances nila. Kumukuha rin sila ng mga mentor o yung mga taong makakatulong sa kanilang itayo ang negosyo na gusto nila. Nanonood din sila ng mga vlogs kagaya nito para sa pag-manage nila ng pera, disiplina at mindset. Lagi rin silang nag-aaral ng mga bagong kaalaman at continuous ang learning nila. Maliban dito, sinisigurado nila na healthy din ang food intake nila at lifestyle.
Dahil the more na healthy sila, marami silang skills na alam, marami din silang value na pwede nilang i-offer sa trabaho nila o di kaya sa negosyo na maaaring magresulta sa mas mataas nilang kita.
That's it for today, mga kabos, mga kamama. I hope day by day, natutulungan ko kayo to be more intentional with your money para in the future, together, we can all build generational wealth para sa pamilya natin. Good luck!